Hello guys, magandang hapon. Ngayong araw na ito guys, wala akong alaga. Kaya laba day tayo ngayon guys. Bago tayo maglaba guys, ay maghuhugas muna tayo ng pinggan. Katatapos ko lang mananghalian. Alas 2 na ako nakapagtanghalian guys. Kaya yan guys, maghuhugas muna tayo ng pinggan guys bago tayo maglaba-laba.
Ayan guys, tapos na ako maghugas ng pinggan. Kanina nga pala umaga guys ay nag-arkila ako ng washing kasi yung washing namin na pinagawa ko ay palpak naman. Kaya hindi ko pa uli napapagawa pa. Kaya nag-arkila uli ako ng washing kanina. Bali, tanghali na ako nakapagsimula kasi ang unang gumamit muna ay yung anak ko, yung nanay nung inaalagaan namin. Kaya ayan, nag-arkila uli ako guys. Wala tayong alaga ngayong araw na to guys, laba di tayo. Babaliktarin ko muna yung laman nito guys bago ako magkusot-kusot. Kaninang umaga guys, habang yung anak ko muna ang nagwashing, ay nagkusot-kusot na lang din ako ng mga bedsheet at saka kumot. Ayan, nakapaglaba ako kanina ng bedsheet at saka kumot. Pero marami pa akong labahin ng mga kumot doon. Yan lang muna inuna ko. Kasi tinanggal ko yan kanina dun sa ano namin, higaan namin yung bedsheet na yan. Kasi yung mula nung nagpalit kami ng kutson na single, bali isa lang yung ano namin, isa lang yung bedsheet namin na single. Bali dalawa guys, pero sira-sira na kasi yung isa na yan, oh. Kaya ayan, dinodubli ko yan pag naglalagay ako ng bedsheet dun sa kutson namin na single. Ayan, dinodubli ko yan guys. Kasi sobrang nipis kasi pati ngayon ng mga nabibili ng mga bedsheet. Kaya yung luma kong yan, dinodubli ko yan. Tapos yung ito ang sa ilalim, ito yung yung guhitan na yan, yan ang nasa ibabaw. Ayan guys, habang naikot ang washing ay magkusot-kusot muna tayo doon ng mga pwedeng kusutin.
Ayan guys, katatapos ko lang magsampay. Upo-upo muna tayo guys, pahinga muna tayo. Hindi pa ako tapos guys. May nakasalang pa ako. Ang dami ko pang anlawin. Tiklop-tiklop muna tayo. Nagbawas-bawas muna ako ng mga nakasampay dito. Kahapon ko pa nilabhan ito. Kasi magbawas-bawas muna tayo mga tuyo doon kasi para may magamit tayo mamaya.
Pahinga muna tayo saglit guys. Nakakapagod. Magandang gabi guys. Ngayon guys ay magluluto ako ng ulam namin ng hapunan. Corned beef na ano, may repolyo. Yan. Wala akong naisip na ulam guys. Ito lang yung naisip na ulam ko. Anong oras na? Sa kakahintay ko sa anak ko, inabot na ako ng alas 8 ng pagluluto. Hanggang ngayon wala pa rin yung aking anak. Nag-utos na lang ako ng mga bata para bumili nito kasi hindi pa nakakaligo guys, kaya hindi ako makalabas.
Ayan guys, kain tayo. Siyempre, ilalagay mo ko sa kanin. Maglaba ko maayos. Kailangan bukas. Ready mo na. Bago ako
Parang init
na rin.
30 minutes lang ako doon, minus bus na. 8 na dito ako. Sabi 30 na ako nakauwi. May nakakauwi. Ito ka din? Bakit ito mukha ko dito?
Meron kami kagabi.
Ito na nga ni. May nag-send daw siya ng pera.
Oh.
No credit daw. No credit daw natin siya nag-send.
So, mababawi pa ba yun?
Sabi ko, screenshot ko daw.
Yung hinulugan natin?